So hello everyone, to ito mga guys, pagpalit tayo ng coolant sa Honda Click one two five version three. Itong ginagamit kong coolant ay ready to use na to. Click, click lang siyang lagayan sa radiator. May tatlo siyang bolt dyan, six millimeter. Tatanggalin na lang natin yung takip ng radiator. Yan, kunin natin ang takip. Itong radiator niya mga guys, oh. At may screw sa yung bandang kanyang receiver. Yan, yun, tanggal ang takip sa radiator. Tingnan natin ang kanyang coolant sa radiator. Yun. Yan ang mga guys, dapat niya siyang palitan. Hindi na siya maganda kasi mag one year na itong motor na ito, hindi na napapalitan. At itong sa drain niya, yung bolt, Star Allen ang gagamitin niyo sa pag-open. six millimeter ang Star Allen na yan. Ito ang coolant niya mga guys, hindi siya maganda. Yan, dapat na siyang palitan kasi yung motor na mag one year, dapat ang palitan ng coolant. Kasi ang palagay ko sa kanyang makina ay parang madali na siyang umiinit ang kanyang makina. Hindi na siya suwabe yung katulad ng bago. At yung sa ilalim, tatanggalin nyo ang bolt six millimeter para madali ng coolant dyan sa cylinder head sa banda. Ito ang kanyang bolt. Oh.
At pagkatapos ilagay nyo ang coolant, ay try nyo i-start ang motor kahit five minutes para malaman nyo kung may diferensya ba ang radiator niya. Diyan nyo malalaman ang motor kung overheat siya kasi ang coolant sa may radiator ay bumubulwak siya kapag pinaandar nyo. Dapat nyong i-try katapos ng paglagay ng coolant. At itong reserve, lagyan nyo ng coolant. Ito, kinakapos ang coolant ko kasi hindi siya sakto. Wala na siyang panglagay sa reserve. So, lagyan ko lang siya next time. Yan. Ito lang mga guys. Dapat yung tandaan mga guys, kung i-try nyo yung paandarin ng motor, pagkatapos ng paglagay ng coolant, tingnan nyo sa kanyang cap. Kapag bumubulwak siya, ay sira ang kanyang water pump. Ang tandaan nyo, pag bumubulwak ang coolant, ay sira ang water pump. Sa manual kasi, dapat twelve thousand kilometer papalitan na ng coolant. Ito ng akin, eleven thousand pa yan. Pinapalitan ko na.